Meron tayong kakatayin, guys. Isang malaking
Tigas pa. Tigas pa nga yung ano, dito.
ha?
Tigas pa.
Ay, hinati na pala to.
Hinati na yun sa gabi. Nag-uusap na ako kami gabi.
Isus kalaki. Galing Bikol. Lagay pa natin ito sa super lines. Tama ang isda. Ren ko ano mo ito, lagay mo ito sa basura. Yun, yung plastic na yun.
Hindi tayo.
Isang malaking langka. Dilaw na dilaw na. Galing pang Bicol to. Kapipitas lang ito noon, isang araw. Biniyahe kagabi. Pinikap ko kanina umaga sa Super Lines. Ay, ito pa. Lagay mo sa basura. Parang di natin ito kayang ubusin ah. Ganda ng pagkahinog oh. Laki. Yung mga ano to? 4 na kilo.
Ay, ano daw yan?
Mga 4 na kilo. Baking ko na ito na makatulan na natin kung anong lasa nito. Kain na natin ang baboy. Baboy ko sa pulo. Balahiboy pako. Yan o, sinong gusto? Talagang saktuhan na to. Kainin na ito ngayon. You know. Ganda ng pagkakala. No? Oh. Sino may gusto? Yung buto nito, tatabi natin. At yan, wala yung sayang yung buto. Nilalaga yan. Yan o. Lagayan lang yung mga buto na yan. Kain pa yan. Wow, sarap. Tabi natin yung mga buto. Oh. Takihin muna natin yung isang palang. Isang buo ito eh. Pinadala dito yung kalahati. Oh. Titistingan ko na. Lasa nito. Ito, tapon lang to. Hindi pa nga oh. Kaya pa nga to eh. Jesus! Masarap, katamis. Ano?
Yan. Sarap. Tapos na ako dito. Siyempre, ako nagkuha. Ako nagbitbit. Ako nagsakay sa jeep. Ako unang titikim dito. Ay, kasarap. Yan, oh. Dito hinog sa pilit. Talagang pinitas ito sa puno. Isang araw lang. Dalawang araw lang yun. Kagabi lang biniyahe. Boss! Sarap! Yan, oh, kahit yung mga ano niya sa gilid, oh, nilaw-nilaw, oh. Tamis. Ito lang sa akin. Sarap. Kaya gandaan pag may ano, may mga sariling tanim. May mga mag-anak tayong mabait. Pinapadalan tayo. Dalan tayo ng isda. Hinog na langka. Ang wala lang yung ano, walang stock ngayon na gulay na santol. Yun ang dinadala. Hindi na ipadala. Sarap, oh. Walang sayang. Balat lang ang sayang. Balat lang ang tapon. Yung buto, itabi lang. Pag na ipon na yan, papalaga pa yan. So, yun. Lang muna. Sila naman. Sila naman ang kakain mamaya. Busog na. Yun na lang, ano. Tubig.
Ay, sarap! Hinog na langka. From Bicol. With love. Salamat sa nagbigay. Babu!